Hello mga kaibigan! Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. So ang topic nating pag-usapan ngayon kaibigan ay napakahalaga po, no? Malaking tulong po ito sa inyo, lalo na pag ikaw kaibigan ay katulad kay Ate JB, isa ring sari-sari store owner. So lahat naman tayo kaibigan, gusto po natin na tumaas yung ating sales para naman lalong lumago ang ating negosyo na tindahan, dear friends. Kaya naman, magbabahagi po ako sa inyo kaibigan ng isang useful tip kung paano natin mas mapapataas pa yung ating sales. <laughs> Ang sarap sa pakiramdam kaibigan pag malakas po yung ating bintahan. So walang iba kaibigan, no, hindi ko na papatagalin pa. And before anything else nga pala kaibigan, no, baka makalimutan mo. Kaibigan, pag hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB at magustuhan mo yung aking content, at alam ko talaga sorry, <laughs> nabulo si Ate JB. Ang hirap pag Tagalog, no? Again kaibigan, Bisaya po yung lingkod ha, taga Cebu po si Ate JB. Again kaibigan, pag magustuhan mo yung aking topic, at alam ko magugustuhan mo talaga, dahil makakatulong ito sa iyo kaibigan para lalong lalago ang iyong negosyo at umasenso ang iyong buhay. Kaibigan, pag hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Ang sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. So kaibigan, ang ating pong pag-usapan ngayon ay isang paraan para po tataas yung ating sales. So again, hindi na maglangay-langay. <laughs> Langay-langay sabi sa'yo. Basta hindi ko na, ano ba yun? Hindi ko na papatagalin pa kaibigan. Ang pag-usapan po natin yung pagre-repack ng mga produkto, ng mga paninda. Alam ko kaibigan, ikaw, pag sari-sari store owner ka, siguro kaibigan katulad ka rin kay Ate JB, lalo na't pag matagal ka na sa ganitong negosyo, nagre-repack ka rin ng mga paninda. Pero kaibigan, kahit na alam ko, na alam mo ito, alam ko rin na marami sa ating mga kababayan dyan, no, na nagbabalak magkaroon ng ganitong negosyo, sari-sari store, o yung mga bago pala nagsimula ng ganitong negosyo, no, tindahan. Kaya naman, kahit marami na sa atin ang ginagawa ito, ginagawan ko pa rin ng video, ng vlog. Dahil alam ko makakatulong ito. Kaibigan, kahit pa nung ako ay magsimula ng aking tindahan way back nearly 21 years ago, ayan, thank you so much God! At sa aking mga customers, lalo na aking mga suki, no? 21 years na po, malapit na 21 years yung tindahan ni Ate JB. Ako kaibigan, the day before ako magsimula, no, nagsimula ako ng aking tindahan. So, in the night kaibigan, kapag sa gabi kaibigan, na bago ako magsimula ng aking tindahan, negosyo, nag-repack talaga ako ng mga paninda kaibigan. Naalala ko pa, asin. Ito kaibigan, ipapakita ko sa inyo. No? Isa na lang pala yung aking asin. Nagre-repack ako ng asin kaibigan. 1 peso pa ito noon, ngayon 2 pesos na. Nagre-repack na ako ng mga asukal. Ayan, asukal na pula, asukal na puti. 1 peso lang noon kaibigan, no? Ngayon 2 pesos na. Nagre-repack ako ng mga mantika kaibigan. Before ako mag-open ng aking tindahan. First day, no? First day kaibigan. Kasi naman ako, kahit wala pa akong tindahan noon kaibigan, ako mismo bumibili ng patingi-tingi. Kasi nga hindi ko kayang bumili ng mga malalaking packaging, malalaki kaibigan, mga bultuhan, hindi ko kaya.
Kaya naman naisip ko, bago ako magsimula ng tindahan, why not mag-repack rin ako? Dahil alam ko, papatok ito kasi ako mismo, no, laging bumibili ng mga patingi-tingi, kaibigan. At nakatulong po ito. 21 years ago hanggang ngayon, kaibigan, nagre-repack pa rin si Ate JB. Hindi ako napapagod. Kasi naman, kaibigan, ang pagre-repack napakaganda. Fast moving ito, kaibigan, kasi nga patingi-tingi. Kaya lang bilhin ng ating mga customer. Lalo na, kaibigan, pag ikaw, yung tindahan mo situated, located sa lugar na katulad kay Ate JB na hindi naman mayayaman yung nakatira, katulad na kay Ate JB. Ayan, so hindi tayo mayaman. So kadalasan, most 90, 90, 95%, siguro 99% ng mga customer mo ay maghanap talaga ng mga maliliit na packaging, mga sachet, or yung mga patingi-tingi, paripak-repack ng mga produkto. Kaya naman, kaibigan, minamungkahi ko po sa inyo na kayo rin, katulad kay GB, Ate JB, dapat mag-repack rin. So, yun, kaibigan, ipapakita ko sa inyo yung isang produkto na siguro wala sa iyong tindahan, no? Na dapat mag-repack ka rin. Ito, kaibigan, matagal na namin itong ginagawa. Nagawan ko na ng vlog more than 1 year ago siguro, no? At ngayon, gagawan ko na naman ng vlog kasi nga nagtaas na ang presyo ng produktong ito. Siyempre, tinaasan ko na rin yung value, yung presyo ng aking paninda. Kaya kaibigan, sana gawin mo rin yung ipapakita ko sa inyo dahil alam ko, kaibigan, makakatulong talaga ito. Makakatulong ito, madagdagan yung sales mo. Kasi nga, patok na patok ito, kaibigan. May occasion or wala, patok na patok ito, kaibigan. Lalo na pag weekend. Kaya naman nagre-repack talaga si Ate JB. Lalo na, kaibigan, pag maraming tao sa place nyo, talagang maubos ay yung mga paninda, kaibigan, no? In just few days. Siguro isang araw, dalawang araw lang. Kaya dapat mag-repack ka rin. So, yung kaibigan, ipapakita ko na sa inyo kung anong produkto ito para malaman mo kung magkano rin ang kitaan dito. Alam ko, pagkatapos mo makita ito, kaibigan, gaganahan ka talaga ng mag-repack na ng ganitong produkto. So mga kaibigan, ito na yung gusto kong ipapakita sa inyo, no? Para matry nyo rin, magandang source of income po ito, kaibigan, patok na patok. Ito po yung tinatawag natin na adobong mani. Ayan, so napakasarap po nito, kaibigan. Ito po yung isa sa aming source of income. Nagre-repack po kami ng mani at ami pong dinadala sa school. Ayan, so sa school, kaibigan, ang bigay po namin nito, ayan, so itong pack na to, kaibigan, ang bigay po namin sa school management ay 8 pesos. Tapos binibinta nila ng 10 pesos. So yung paaralan, kaibigan, ay may profit po sila na 2 pesos. Ayan, so magre-repack na naman si Ate JB. Ito po yung plastic na ginagamit namin, dear friends. Noon, kaibigan, ay 5 pesos lang po ang bintahan namin. May pagkakataon ano, just before the pandemic, 3 pesos po. Tapos ginawa namin 5 pesos, ngayon 10 pesos na. Ayan, kasi nga nagmahal na yung mani. Dati 90 pesos per kilogram, naging 100, 110, ngayon 160. Yung ibang tindahan ay 170 na po. So again, kaibigan ha, ito lang po yung, kaibigan, ipapakita ko sa inyo. Ayan.
8 pesos ang bigay namin, 10 pesos ang binta doon sa school. At ito po yung gamit namin pantakal. Takal ba yun sa Tagalog? Basta sa Bisaya, taksan na, no? Ayan. <laughs> Para madali, no? Mabilis lang malagay sa ano, sa mouth ng plastic, no? Sa bibig ng plastic. Meron bang bibig ang plastic? <laughs> Ayan, kaibigan. So, magre-repack na si Ate JB. So, masarap ito, kaibigan. Dinamihan talaga namin ng sili. Tingnan nyo, ha. Dinamihan namin ng sili, kaibigan. Nakikita nyo ba? Ayan, may sili dyan. So, okay lang yung kamay ko, kaibigan. Naghugas talaga ako, no? Noon, kaibigan, kami po talaga yung nagluluto ng mani. Mas maganda ikaw yung magluto. Mas malaki yung profit mo. Pero kasi nagmamadali tayo, tinawagan tayo ng paaralan dahil gusto na nilang masuplayan sila ng mani bukas. Kaya luto na, luto na yung binili namin, no? Kaya hindi na kami mag-adobo ng mani, luto na ito. Mainit pa ito, kaibigan, ha? Mainit kanina, ngayon hindi na. <laughs> Kaya nga, pagbili namin mainit, ngayon hindi na, kaya nilagay sa plastic. So magre-repack na si Ate GB, mga kaibigan, ha? Mamaya ipapakita ko lang sa inyo kung anong kahinatnan, no? Ilan kaya yung ating ma-repack at magkano yung ating kikitain sa 2 kilo na mani. Ayan, mga kaibigan, nakarepack na po tayo ng 33 na packs ng mani. So lagpas na ito sa ating puhunan, kaibigan. Dahil ang puhunan natin ay hindi kasali yung plastic, kaibigan, ay 150 pesos. 170 pesos talaga ito, kaso nga, hindi naman kaso. <laughs> Minsan ang hirap magtagalog, Tagalog, no? Ano kasi, kaibigan, yung aking pinabilhan dito ay suki na po namin, matalik na kaibigan, family friend, kaya imbes na 170 pesos per 1 kg, 150 pesos na lang. So nakarepack tayo ng 34, 33 piece packs. So, 300 plus, no? So, bawi na tayo sa puhunan, kaibigan, at marami pang repakan, kailangan i-repack si Ate JB, no? Don't mind my Tagalog, kaibigan, minsan nabubulol talaga si Ate JB kasi yung lingkod ay taga Cebu, no? Bisaya. So, yung kaibigan, tatapusin ko na muna ito, no? Kasi nga malapit nang dumilim. Mamaya lang, kaibigan, marami nang bibili sa ating tindahan, no? Peak hours, kaya kailangan matapos natin ito. At yun yung grocery, kaibigan, nag-deliver sila, na-display na natin. So, thank you so much, gano. So, kaibigan, sana samahan niyo si Ate JB nge, ha? Sorry, <laughs> nabulol naman tayo, no? Sana, kaibigan, samahan niyo si Ate JB hanggang matapos tayo sa pagre-repack para naman malaman niyo kung magkano ating kikitain, no, sa pagre-repack ng adobong mani. Ayun, mga kaibigan, malapit nang matapos si Ate GB, nakarepack na po tayo ng 1 kilogram of mani, no? Yung natira ay 1 kilogram rin kasi 2 kilograms lahat ito. Sa 1 kilogram, kaibigan, ay nakarepack tayo ng 40 packs, 40 pieces of mani, kaibigan. Pag bininta natin ng 10 pesos, kasi naman 10 pesos talaga ang bintahan nito, kaibigan, Mabenta mo siya ng 400 pesos, di ba? Pero kasi kami, kaibigan, binibigay namin ito sa paaralan ng 8 pesos. Ayan, so 8 pesos, kaibigan, yung paaralan again, may profit sila na 2 pesos. So kaibigan, no, kikita ka pa rin ng lagpas 200 pesos. Kasi yung puhunan, 150 pesos lang, yung plastic 5 pesos lang. So kikita ka pa rin, kaibigan, ng 200, mahigit sa 200, kaibigan. Isang kilo ng mani, yung profit mo ay mga 200, more or less 200 talaga. Kaya ayaw mo nun, kaibigan? Uupo ka lang naman, hindi naman mahirap mag-repack ng mani, no? Sasakit nga lang yung likod mo, pero okay lang, kikita naman tayo. Ito, kaibigan, 1 kilogram, ito 1 kilogram, at tatapusin ni Ate JB kasi bukas dadalhin na namin sa paaralan ito, no? Ibibenta ito sa paaralan, kaibigan, kasi yung mga students, favorite talaga ito, lalo na ito, kaibigan. Maraming chili, maraming garlic, ayan. So marami talaga, kaibigan, no? Ahos. <laughs> Ahos sili, kaibigan. So maanghang ito, kaibigan, kaya gusto-gusto ng mga students. Fast moving talaga ang mani, kaibigan. Kaya naman pinapakita ko po ito sa inyo para kayo, i-try nyo rin, kaibigan, no, na mag-repack ng mani. Maganda talaga ito, kaibigan. Pak na pak, patok na patok yung pagbibinta ng mani, pagre-repack. Mas maganda, kaibigan, na ikaw yung mag-adobo, ikaw magluto, mas malaki yung kita mo. Pero sa Ate JB kasi nagmamadali, bukas kailangan na nating madala sa paaralan, kaya naman luto na daan yung binili ko. Pero may kita pa naman tayo, more or less 200 pesos sa isang kilo. Ayan, mag-repack ka na rin naman ni kaibigan na malaki talaga ang kita dito, kaibigan, kaya magandang source of income. Tiyak tataas, <laughs> ay sorry, nabulo naman tayo, no? Tiyak tataas yung sales mo, kaibigan, kikita ka ng malaki. So of course, malaking tulong sa atin, no, ng ating family. Again, kaibigan ha, mag-repack ka na ng mani. Ayan, mga kaibigan, naipakita ko na po sa inyo <laughs> yung sinasabi ko, kaibigan, na makakatulong po talaga para tumaas ang sales ng iyong tindahan. Ito yung pagre-repack ha. Nagre-repack po tayo ng mani, kaibigan. At malaking tulong po ito sa ating negosyo kasi naman kahit masasabi natin na mahal ang mani, kaibigan, mataas na po ang presyo ngayon. Noon 100 lang yung kilo, ngayon 150. Yung ibang wholesaler, supplier, kaibigan, 170 pa. Pero kaibigan, no, kikita ka pa rin ng malaki. Kasi nga ako nag-repack, kaibigan, at lagpas po 200 yung aking profit, yung aking kita. Kaya naman, kaibigan, no, dali-dali ko talagang ginagawan ito ng video. Sorry, nabulol naman si Ate JB. Ginagawan ito ng video dahil alam ko, kaibigan, makakatulong po to sa inyo. Tataas po ang sales ng inyong tindahan kasi naman patok na patok po ito. At hindi lang mani, kaibigan, kahit anong produkto, kahit anong paninda na pwede mo repakin, mag-repack ka. Nagre-repack ako ng mantika, asin, uling. Marami akong nire-repack dito sa aking tindahan, kaibigan. Asukal, marami talaga. At maganda talaga ito, kaibigan, dahil fast moving. Again, yung ating mga customer, gusto nila yung patingi-tingi, kaibigan, kasi afford lang nilang bilhin. Kaya ikaw, kaibigan, mag-repack ka rin ha. Try mo yung mani, kaibigan. So, pwede rin 5 pesos.
Konti lang ilagay mo dito sa amin, 10 pesos. Nasanay na yung mga suki ko, yung mga students kaibigan, nasanay na sila na 10 pesos. At maganda talaga ang kitaan sa mani. Kaya naman, again, minumungkahi ko sa inyo, dapat, no? Magtinda ka rin ng mani. <laughs> Sorry talaga kaibigan, no? Siguro tatlong beses na ako nabulol sa video ito. Ang hirap talaga magtagalog kaibigan, but then I'm still trying my best. Kasi naman, again, pag magbisaya sa Ate JB, marami po ang hindi magkakaintindi. Okay. Again, thank you so much kaibigan at tinapos niyo po hanggang dulo ang aking video. Lalo na sa iyo kaibigan ang hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat po. Kaibigan, sana please don't skip na ads, no? Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Lagi mo lang tandaan kaibigan yung parating ko sinasabi sa aking mga videos. Hindi po imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much po kaibigan sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much po. God bless. Thank you so much.